Ito nga, madali ang update lang tayo mga tol sa legendary ng Pilipinas na si Manny Pacquiao, ang eighth Division World Champion. Puspusan na ang kanyang pag-iensayo, kanyang pagtatakbo sa kabundukan ng Amerika. Ito nga ay preparation para sa paparating niyang labang kontra kay Mario Barrios. At sinabi nga nito ni Mario Barrios na para lang daw siyang magbubugbog ng lolo sa ibabaw ng luna. Pero tingnan na lang natin sa totoong laban kung ano nga ba talaga ang mangyayari. Kasi alam kong napakatibay pa rin ang energy ni Manny Pacquiao kasi isa sa mga vlogger ang humabol sa kanya sa pagtakbo doon sa kabundukan ng Amerika na halos hingal na hingal na at maubusan na ng hininga.
Good forehand.
So, ang ibig sabihin nun, nakayanan pa ni Manny Pacquiao akyatin yung kabundukan na yon at napakataas nun. Ang energy niya ay sobrang malakas pa rin. So, sabihin man natin na nagbawas na yung energy niya dahil sa kanyang edad, pero ang tumakbo doon sa kabundukan na yon, dahil nakita ko na yon, na walang tigil, ibig sabihin mataas pa rin ang energy niya. Sa palagay ko ay kayang-kaya niya pang labanan tong si Mario Barrios. At yan lang yung mga update natin mga tol.